Familiar ba kayo dyan, mga ROD'S TV? Tama, yan yung chocolate pretzels. Yan yung regalo nyo natatanggap tuwing Christmas party sa elementary. Kasi bukod sa mura, masarap. Yan yung pepero natin dati, yung mga batang 90s. Na paborito natin kinakain. Pati yung loob ng plastic, sisimutin natin eh. Yung tipong bago mo itapon, ubusin mo muna yung laman ng, di ba, yung chocolate yung sa loob. Gagamitin mo yung daliri mo para masulit at maubos yung laman. Ngayon meron pa rin naman. Ito yung panong chocolate pretzels na ROD'S TV. Ayan. Ito na yung bagong buwan niya. Tsura ngayon ng chocolate pretzels. Yung lasa, sarap pa din naman yung ngayon. Pero iba pa rin yung dati. Yung dati kasi sobrang sarap nun eh. Tsaka ubos yun. Kapag sinimula mong kainin, uubusin mo talaga. Yun yung paborito nating binabaon elementary days natin. Ngayon marami nang nagsulputan na kahit tulad ng chocolate pretzels. Pero iba pa rin talaga tong pretzels na to. Nakakamiss lang din ano. Pero nakakatuwa dahil hanggang ngayon meron pa din. So comment down below po kung naabutan nyo rin po to at kinakain itong chocolate pretzels. Paalam, ingat po kayo.